Baka kami naman. Umuulan, super lakas ng ulan. Pero yung katabi daw namin pwesto doon sa aming business ay nasusunog. Tumawag yung aming kasama doon si Michael. So hinihingal pa ako. Papunta kami doon. Ay, umuulan naman, bumuhos ka ulan. Sana hindi madamay yung aming shop.
Di sana hindi magtuloy.
Sana may bombero na. Marami naman pwedeng tumawag doon ng ano, ng bombero. Pero nakakaba pa rin. Oh, ingat biba. Mabilis na maingat. Oo, nasusunog po yung sa may dulo. Sobrang lakas ng usok sa loob. Jeffrey Iguansing, answer. Ay, saan ko?
Brad, saan kayo?
Papunta sa shop.
May sunog daw doon?
Oo nga eh, sa dulo daw.
Ha?
Sa dulo daw, sa dulo.
Dulo, hindi sa inyo?
Hindi naman, pero papunta nga kami. Hakutin namin yung mga gamit.
Uy.
Kung kaya. Kung kaya lang.
Sige, sige, sige.
Oo.
Lahat, lahat.
Oo, siguro.
Siguro, bahala na.
Ipagkasya na lang dito sa ano.
Sipat kami doon, magtulong kami. Dito kami sa bayan.
Ah,
Ibig sabihin, yung kalinya nyo yun, yung kalinya nyo.
Oo.
kayo, sa dulo, yung sa dulo niya.
Yung tahian.
Di ba may TGP pa? Tahian, TGP, yung minimart bago amin.
Ay, pinakadulo.
Oo. Sana nga may bumbero na.
Eh, naku. Narinig ko si kuya kasi dito, nagkakwento eh. Sabi ko, uy, narinig ko sa may harap na ito may sanog. Kaya inasa-isa ko si kuya ito.
Kaya nga, saan ko?
Hmm.
Nakita niya daw nag-uusap doon. Sabi ko, puta, nag-miss lang ako, may big shop eh.
Kaya nga, patakbo nga kami.
Eh, sipat din kami doon ngayon.
Katatawag lang ni Michael. Ah, sige, saan ko? Sige.
Papaprint lang ako.
Sige, sige, thank you.
Sige, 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 sige.
Sir, video call mo ko pag doon na. May bombero na dyan. Ano daw? Sana si, ano, Michael? Yan nga, mausok na.
Nga, mausok na nga.
Oh. Pagdating ha, iwan ang bag, ang susi, isara muna ang kotse, susi.
Mm.
Or hayaan mo lang bukas ang kotse siguro. Para ano natin, maitapon natin sa loob ng kotse.
Ah.
Yan na, mausok na.
Mausok.
Oh, dahan-dahan. Huwag ka magparada sa mismong tabi.
Oo.
Face mask, wala tayong face mask ha. Huwag mo susuungin na ano ha. Kung ano lang yung kaya ha.
Oo. May bombero na.
Oo. Ay, salamat. Ay, thank you Lord. May bombero na, tsaka umuulan.
Ano payong ka?
Si Mike.
Dito ka na lang sa loob.
Oo, sige. Kunin mo rin si, ay, ano, alalahanin mo rin si Michael. Baka may naghahakot-hakot pa yun. Ay, nakikita ko siya. Oh. May ano na yan. May, kumbaga, masikip ang trapiko. Ayan na. Ay, thank you Lord. Oh, dito na lang, babe. Dito na lang. Dito na lang, babe. Baka kailangan ng ano eh. Dito na lang, dito na lang. Iparada mo na. Baka kailangan pumesto ng ano. Ng Bureau of Fire. Oh. Hindi niya pa naisaraw. Ayan siya. Ay, salamat, Lord. Si Sir Carlo, Sir Carlo, Sir Carlo. Hindi ko alam kung papatayin ko yung sasakyan o ano. Okay. Ano daw?
Almost fire out naman na. Nabuksan na nila eh.
Si Sir Carlo, tawagan mo.
Oo na, tawag.
Ano, okay ka lang? <laughs> Oh my God! Kinabahan ako todo. Thank you, Lord.
Babe! Yung payong niya, nakapayong pa siya. Taranta na to. Aka na to. Tsura ko, sumugod ako sa ulan. Ay, thank you, Lord. Almost fire out na. Ano, chat mo si Sangko. Almost fire out na kamo.
Ayun na. Yun.
Eh, check mo yung sasakyan nga. Hinugot ko lang yan bago ano eh. Umiilaw pa dun eh. Ha?
Ay, sisang ko.
Hello, Sangko. Dito na kami.
Pero umuusok pa yung TGP ga.
Umuusok na yung TGP pero ano, nandito na yung mga bombero oh. Ano, magakot kaya tayo? Hindi yan?
Hindi naman tayo natin dito sa
Ay.
Kaya pinabuksan ko kagad to. Kung abot to, inilabas ko na.
Hindi kita marinig. Hindi kita marinig. Medyo, mabasa ako. Sana, ano, sana hindi magtuloy.
Tapos tumawag. Kaya.
Yung cutter.
Hindi tayo maghakot?
Ha?
Hindi tayo maghakot?
Ano na? Hakot?
Hindi tayo maghakot?
Hindi naman na. Bali, ano na lang yan.
Usok na lang yan.
Yung, oh, bubuksan naman yung kabilang ano, umuusok pa kasi.
Pati yung TGP.
Yung TGP bubuksan. Baka kasi nadamay na yung ano doon. Damay na yung ibang parte na kahoy.
Ano yung kotse ba't nag-ilaw-ilaw?
Saan?
Hindi ko napatay yung ano niya. Buti nag-aulan. Yan. Dami ng mga bystander.
Bakit pumunta agad dito yung mga nandiyan sa kabila?
Ma'am?
Ba't pumunta agad?
Saan ma'am?
Itong mga nandito sa kabila.
Tinawagan po ata ni sir.
Ah, okay. Si Sir Carlo ang tinawagan niya kanina eh.
Siguro po nagpatawag na agad.
Oo. Parang nakita ko na si Sampo. Ayan.
Si Laura yon, kakilala ko yung isang firewoman.
Ay, oo.
Dito doon yung start, pero okay lang.
Check lang daw muna nila yung sa TGP eh.
Ha?
Kasi umuusok pa yung sa TGP.
Baka may kahoy na ano. Pero nasunog talaga yung ano?
Sunog. Sunog yung mga damit.
Sunog ang ano.
Ah, hindi ko nakita.
Mga damit.
Saglit lang nga po yan. Pagka nagkano kay sir, na ilabas ko yung mga gamit.
Pagtawag mo?
Oo.
Dahil
Di ba dito, kakabidyo mo lang kanina, di ba?
Oo.
Tapos paglabas ko may umuusok na doon.
Ay, damit kasi.
Buti nga lumabas siya para i-check tong baha.
Ah, ibig sabihin dito pa, bukas pala kayo.
Oh, tapos siya na ang nakatawag ng ano, ng
Ah.
tapos tinawagan ko na po yung bombero.
Ikaw nagtawag ng bumbero. Pagdaan naman sa amin doon, sa Rizal Street kami, pinarinig ako nagkukwentuhan. May sunog daw sa ano, sa may Gaisano. Pinapakinggan ko ngayon. So, print ako eh, ng picture eh. Saan Gaisano? Tinanong ko ngayon, saan Gaisano? Sa harap, yung ano, sa may TGP daw doon.
Aroy!
Uy, sabi ko, tumawag ako ngayon.
Buti nga ito, kausap ko rin naman siya ng ano lang, parang wala pang 5 minutes.
Pero ang bilis ng response nila, no?
Oo nga, bilis na.
<laughs> May customer pa tayo. <laughs>
Ready na sila. Ayan, yung mga sunog.
Buti nila nasunog.
Yung mga sunog bagay, okay, bili na.
Nakangiti na ngayon. O, nervous ko ay. Basa-basaan kami ni Dada eh.
Ayan si Laura, yung babaeng ano,
BFP pala siya.
firewoman. Kaibigan ko yan.
Ay, kapag dyan na sa TGP yan, delikado na kami dyan. Mabilis na yan. May dala kaming mga, ano eh, mga kulay green na basket. In case kung ilan lang ang makuha eh.
Sabi ko kung maghahakot, ako yung van dyan. Tukod kami dyan. Napar kami sa Gaisano.
Diyan sila Ate Rox.
Diyan, sa loob. Guys, kami na requirement.
Buti naman fire out na rin pagdating namin.
Eh, nagkaroon ka pala tayo ng vlog. Nakakasigi, no? Vlogger, di ba? Mabilis. Gawa ng cellphone.
<laughs> Pero kung nag-usok-usok yan, doon lang kanina eh. Mag-iyak na kami ni Dada eh.
Usok kanina eh. Malayo pa lang kami, kita ko usok rin eh. Pero ano na, fire out na.
Kaya nga, mabuti malapit lang sa bayan.
Kaya pag-aralan pa nila kung ano yung naging cause, pero baka daw faulty ano.
Wire.
Wire nga yan. Mabilis din sila Sir Carlos.
Probably or
Yung may-ari.
May-ari nung ano?
Tinawagan agad ni Dada. Pinapunta agad yung mga dito. Yung dito.
Sino siya dyan?
Wala siya dito. Sa Manila sila.
Yung may damitan?
Yung may-ari ng mismong building.
Na lahat?
Pinapunta niya itong dito.
Ay, yung TGP kaya, hindi naapektuhan.
Ayun lang.
Ay, marami rin na damage yan.
Kaya nga, umuusok pa oh.
Mga gamot.
Ay, salamat. Ang nervous ko. Doon po si Dada. Tingnan ko nga mamaya ang sunog doon.
Hindi ko punta mo doon.
Malaki?
Punta mo doon.
Baka pagalitan ako, <laughs> nag-video-video pa ako.
Hindi yan. Tropa yan, mga tropa yan. Wala nga din si Jeric eh. Jeric nasa Palawan na, shout out. Sa ni Nini.
Ay, oo nga, BFP nga pala si Sir Jeric.
Parang din yun, oo.
Oo. Aroy, kawawa naman. May-ari ng mga gown.
Ang side lang tapos sa taas. Sama-sama.
Pero, pati kulit. Pa-check up sana namin si Kulit, pati. Sarado na.
Pre.
Wala, hindi na pakinabangan sa mga ano yan.
Hindi na.
Hindi na pakinabangan.
Ano na yon, maitim na.
Ay, ano yung maliit? Makina ng ano?
Dulo kasi.
Oo.
Magaling rin si Michael, ano? Buti nakatawag agad.
Nakita niya daw yung sa ano, post ng simbahan yung number ng bumbero.
Marites is coming.
<laughs> Seryoso pa mo. Una pag-worry eh. Una, mga ka-shake eh. Una pag-worry. Sumimat kami doon ngayon, pag mamarites na lang.
Puro Marites na lang ito.
Oh, ano, saan ang galing ko? Ano, ano.
Oo. Si Golden Harabas. <laughs>
<laughs> Sigaw Harabas.
Ano lang,
Ay, sir.
<laughs>
Thank you, Mark. May submeter niya. Gumapang sa submeter. Tinawagan, nandiyan ang mga bata. Tinawagan ko na eh. Bago kami umalis doon, tinawagan ko na.
Hindi nyo na ihakutin yung gamit nyo.
Hindi na.
Oo, safe, safe lang.
Hindi na kami maghakot. Sige, thank you.
May mga safe, safe pa kami.
Bye-bye.
Ay, sige.
Idol pala kayo, sir!
Okay, thank you sa ano.
Nakapagsuklay ka na ba?
Hindi.
Yung totoo, <laughs> sabi ni Justin.
Kapatid ko kasi yung kanina.
Ano si Justin eh? Si Ma'am Ubing. Tingnan mo yung buhok ni Ma'am Ubing.
<laughs> Hello po. Thank you po, sir.
Diba, yung mga hero natin. Mga di ba?
Tama.
Tara, tara.
Mga hero natin.
Bye, bye-bye.
Bye-bye. Dito, oh, wala. Wala.
Wala. Ano daw pinagmulan, sir? Hindi ko rin alam eh. Pero nakita ko yung ano, yung pinaka submeter niya.
Mm.
Dito ba, dito yung tukop? Ang nag-short yun sa ano, submeter niya. Tapos sa damit na talaga. Oo, oh, damit na.
Buti maagap ka din.
Kaya
Hindi lang gid, yari tayo.
hindi nga ako, kung hindi siya nagbibideo ng baha dito kanina, hindi niya nakitang umuusok yan.
Oh.
Kasi nung time na yon na tumawag siya sa akin, parang wala pang 2 minutes, na ina-update niya ako sa baha. Ang next na tawag niya, tumatawag siya sa akin, kala ko pumapasok na yung baha. Yung pala, yung sa usok na. May umuusok na dun sa TGP, yun sa dulo nga.
Ay, sino nagbukas? Ako po. May susi ka?
Opo.
Ay.
Hindi ba ako sa kami ari? Lang kami mamayang gabi yan, mga hindi ba ang baraw kanila na.
Ina-update niya ako sa baha. Kasi meron siyang
Baka magamit nila pag sila lapit mo na tigmao.
bahay na gumamit.
Be, maraming sayay. Oh, sa'yo ka galing. Doon ako. Sa ano?
Ayun lang. Ayun, declared naman na fire out. Umalis na rin po yung ano, mga tanker ng Bureau of Fire. No? So magche-check naman ngayon ng ano, ng Omeco sa kuryente naman.
Dito matitira? Ito.
Po.
Ito ang matitira.
Opo.
Bali ito, didisconnect natin ito.
Po.
I-disconnect natin.
Opo.
Oo po. Ito, gano'n. No. Ito ang matitira. Yan, yung entrada niya rito.
I-disconnect muna yung mga line ng ano, mga yung tatlong store para yung kami dito meron pa rin. Para safe pa rin yung ano, yung kuryente. Para may magamit mamaya.
Tuwan-tuwa yung mga bata sa fire truck ah.
Oo nga.
<laughs> Ngayon lang nakita ng fire truck. Pagtanda pa nila maunawaan na nakatakot pag binisita ka ng fire truck. Ibig sabihin may aksidente. Yun! May kuryente pa rin. Palis na yung Bureau of Fire.
Habang narin yung mga check nyo yung inyong ano. Na.
Okay na. Yan lang naman po ilaw na.
Okay na. Hindi, pinapatay ko na yung dalawa eh. Ang bukas lang itong nakamintahan.
Opo.
Okay na. Tawag na lang kayo pag gano'n ha.
Ayun. Opo.
Tatawagan natin yung aba.
Ako na tinawagan eh.
Hindi ba kayo bukas kanina?
Siya po ang nagtawag.
Kaya nga sabi ko eh. Sabi ko, di ba may ano doon? Nakapatay ah, pumunta ka nga doon. Hindi ako sheriff din sa kwan. Lumubog pa yung tricycle ko doon sa yun.
Sa gutter ko.
Hindi, doon sa malalim ang tubig doon eh.
Natawag ko na po, mga ilang minuto lang, wala pa. Ang okay na, fire out na. Hindi naman nadamay yung dun lang sa dulo. Yung ano na eh, yung may mga gown.
Yung may gown.
Ay.
Dulo-dulo lang naman mo.
Sige, ingat po.
Sabihin mo kaya na dulo lang naman, hindi naman tayo. Dulo lang naman.
Opo, opo, napula na. Wala na yung mga bombero din dito. Pero may kuryente naman kami.
Ah, sige. Oh, sige, sige, sige.
Sige po, Nay, sige.
Sige naman, salamat.
Dito si Sir po kanina. Pumunta rin.
Ah, okay.
Oo.
Sige, sige.
Sige, Nay.
Baka naga-nervyos-nervyos na.
Boss, dito muna kami ha. Thank you.
Sige, sir. Opo, opo.
Salamat.
Thank you. In-inform ko na rin si Sir Castro.
Ah, sige, sige. Salamat ha.
Patapos ka na?
Ay! Salamat!
Opo, opo. Ingat po.
Naiwan na atang ano, bukas electric fan.
Ayun. So, ang findings po ng ano ng Bureau of Fire ay may naiwan pong electric fan. Yun nga, doon nagsimula yung pag-short, siguro nag-overheat, nasunog. Tapos kitang-kita po kasi yung gapang ng ano, yung gapang ng sunog papunta dito sa ano tawag dito? Sa submeter niya. So yun. Thankful pa rin na ano na hindi tayo nadamay. At syempre, super thankful ako kay Michael.
<laughs> Alert!
Nakaka-proud kasi alert eh. Alert. Ina-alertuhan niya talaga yung ano, yung baha. Tapos, yun nga, sinabi ko na rin kanina, no, after 2 to 3 minutes na tumatawag siya sa akin, ayun nga, may sunog na nga daw, TGP.
Savior ang baha ah. <laughs>
So, hindi na kami nagdalawang isip na iwan ko yung trabaho ko. Diretso kami dito.
Tignan mo yung tsura ko. Hindi pa ako nakapagsuklay. Tinatawanan daw ako nila Kunot doon sa ano, si Ate Ding mo, hindi pa nakasuklay. Natuyo-tuyo na nga eh. Basang-basa ako kanina, ganyan oh.
<laughs>
Ganun palang feeling, nakakaba. So, thank you Lord na rin. Kasi, talaga ano na maapektuhan itong business namin. Thank you Lord talaga. Gadasal-dasal kami kanina doon. Hindi yan babe, in Jesus name, hindi yan babe. <laughs>
Paluwas pa man din tayo mamayang gabi.
Oo, paluwas kami mamayang gabi. Parang nasakto-saktuhan rin talaga na parang binulungan si Michael na labas ka, labas ka dun. <laughs> Tingnan mo yung baha, <laughs> di ba? Kalabas siya agad.
Thank you, Michael.
Nasa ano sila nga ngayon eh, hindi magandang ano, pinagdadaanan pagkawala ng minamahal sa buhay. Pero alert pa rin ang kanyang diwa kahit siya'y puyat-puyat. Yung mga uso ko, ay yung mga ano, ano yan?
Pupos.
Mga abo.
Abo.
Itim na itim. Imagine mo kung may-ari ka ng business tapos ganun yung aabutan mo, ano? Nervyos. Yung nervyos na nga namin kanina, abot-abot eh.
Hindi mo, hindi na.
Pero syempre nagre-remain calm tayo para ano.
Kaya nga, salamat din sa pagdamay sa amin, Sangko, Harabas.
Mm.
Oo, kasi dito lang naman nga daw sila.
Pag-alis namin ng bahay, siguro mga after 3 to 5 minutes tumawag
Kasi ano sana eh, if ever kung mag, ano sana, hakot, eh di makatulong pa raw siya maghakot ng mga ano, kahit ano, kahit konti lang yung mahakot natin, di ba?
si Sangko. Mm. Mm.
At salamat na rin, hindi tayo dumating sa ganong punto, naapula na agad. Malapit lang naman din yung bayan kasi talaga po dito sa amin. So yun po, hindi ko alam kung salamat sa panonood, pero salamat nga siguro sa panonood.
Ayun, no.
Medyo pangit yung update namin ngayon, pero sige lang.
Mm.
Sa mga nakaranas ng ganyan, bangon lang. Sa mga hindi nakaranas, so thank God. No? <laughs> Muntik na umiyak ah.
So, ayun po.
<laughs>
<laughs> Hindi, inaalala ko kasi talaga, paano naman si Michael pagka nagsara kami?
Sabi ko nga sa kanya, oh, sabi ko sa kanya kanina, hilahin mo si Michael, baka kung ano-ano pang kunin sa loob.
Oo nga.
Hilahin mo na siya, ilabas mo na. Yung ganun yung bilin ko sa kanya kanina bago siya maglabas.
Baka kako kasi,
Baka magsugod-sugod pa, maghakot-hakot pa.
hindi, oh, baka kako kasi malakas na pala ang apoy dito, naghahakot-hakot pa.
Oo. Mabagsak baga yung ceiling.
Oo. So, yun po, salamat at walang nasaktan.
Oo. Wala kasing ano doon pasok yung nandun sa dulo.
Pero kami naman po, yan, kompleto naman po yung ano, certificate natin.
Oh,
Meron tayong certificate ng ano sa Bureau of Fire. So, meron tayong fire extinguisher.
sabi ko pa, di ba may fire extinguisher doon? <laughs> Kung dyan nagasunog, may <laughs> ganun mo pa ba yun, no?
Oo. Eh kaso nga sa loob.
Kaya nga, hindi na. Hindi rin pala.
Mm.
Pang ano lang yun, yung mga minor-minor lang. Iba sa switch. Magsunog sa switch.
Mas much better pa rin na maging alert sa pagtawag ng bumbero.
Pero, kaya, buti itong shop po namin sa gabi.
Mm.
Pag umuwi si Michael, pinapatay niya.
Opo. Kaya kung meron man nakaligtaan na nakasaksak, oo.
Nabunutin or umaandar.
Pero ang pinaka ano namin, rule namin pagka bago lumabas, baba ng breaker.
Pinakasi.
Pero pinaka-safe.
So sige na, salamat po sa panonood.
<laughs> Panono?
Panonood.
<laughs>